I've been up all night, no sleep, 'cause I feel like I'm always dreaming.
Shout out sa mga team building.
Ayan na guys, sa halip na babae ang gumagawa, lalaki na. Ayan, sipag tatay oh. Ayan, shout out kay tatay.
Shout out!
So, ang ganda ng place dito guys. Tatapusin na daw nila, sir. Tapusin. <laughs> Ayan, tatapusin na nila.
Pag naiigos na yan.
Diba? Napakaganda. Napakalinis, guys. Yan naman naman. Dito ako sa kwarto. So guys, papasukin natin yung kwarto nila. Gano'ng kaganda. Let's go! Buksan na natin. Wow! Nakakahiyang tapakan, guys. Nakakahiya. Ang ganda. Yan, guys. Napakalinis. Maganda. Saan ka pa? Dito ka na sa komportable, di ba guys? Hahanap ka rin lang naman ng place na matutuluyan habang ano kayo, nagsasaya or di ba? Ayan. Komportable, komportable kayo dito guys. May electric pa na, may maayos na ilaw. Yan. So, ilan ang kwarto dito guys? Ilan ang higaan nila dito? Mga double deck nila guys. Ayan. 1, 2, 3. Tapos may isang ano. Ayan. Talagang safe na safe kayo dito. Yan. Pumunta po kayo dito sa Antipolo. I-Waze nyo lang yung barangay Daang Pari. Tara. So, ganda. Oh, saan ka pa? Dito ka na. <laughs> Welcome. <laughs> Oh. Kaya baka matusok yung daliri mo dyan, ha. Linis, no? Dapat mahaba, no? Saan mo lalagay yan? Ay, dito. Ay, wala lang, meron. Sarahan ko yung taas.
Ah, kain kayo ha. Kung nagugutom kayo guys, yan, pwede kayong kumain dito. Sagot nyo. <laughs> Kayo nang bahala. Ganda. Tara guys, go. Natin, dami naliligo na dyan. You know. Wow. Dito tayo. Ay, si boss. Ayan yung boss na. Boss nila. Uy, sinusupsup mo na yan. Diba yan? Masarap. <laughs>